Two hours later.
Hi guys! Yan, ah, suspendido ang klase. Bigla naman suspendido. Ang aga namin magising, ah, alas singko pa lang nagising na kami. Luto ng baon ng mga bata. Paglabas namin ng bahay, eh, bigla naman sinuspende yung klase. Ah, hindi ko malaman kung anong meron. Kasi hindi na kami nakikinig na sa mga bali-balita eh. Minsan maiinis ka na sa mga nangyayari. <laughs> Ayan. Ah, maaraw naman eh. Oo, araw na. Gulat lang ako kanina eh. Naka, paalis na kami eh. Eh, napadaan yung school bus. Sininyasan ako na wala raw klase. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Ay guys. Eh, nice na sila kasi dito sa Makati, ganun din na ano, wala rin pasok eh. Kaya nagulat ako. Nakakatawa lang. Dapat eh, sa akin lang ha, mas tinuloy na lang. Eh, ang liwanag ng ano, oh. Ay, buhay. Hindi kasi ako nakikinig sa mga balita. Kasi habang nga nanonood sa mga balita, eh, may lalo, lalo ako pumapangit. Eh, tumatanda tayo ng paurong. <laughs> Hi guys, hanggang dito na lang. Bye-bye!